Ayan, magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Ito ang ating ingredients. Tomato, ginger, onion, eggplant, okra, ampalaya, bunga ng malunggay. Wala tayong sahog, hindi tayo magsasahog. Tapos mag-ihaw tayo ng marinated belly bangus. Ihaw natin yan sa convection oven. Yan. Pinakbet na walang sahog. So, lagay na natin ang ginger at onion. Lagay natin ang ating tomato. Yan, lagyan na natin ng bagoong. Pukulin natin, tapos lagay na natin lahat yung gulay. Lagay na natin yung bunga ng malunggay. Kasi matagal maluto yan. Yan. Lagay na natin lahat ng gulay. Talong. Ampalaya. Tsaka ang okra. Sabay-sabay na para sabay-sabay maluto. Ayan na yung ating nilulutong pinakbet na walang sahog. Ayan. Ayan, luto na ang ating nilulutong pinakbet na walang sahog. Ito na ang ating baked boneless bangus.